What's up, what's up guys? Good morning! Hi Doc! Are you ready, Doc?
Yes!
<laughs> Epic ride na naman tayo. As per usual, aasa na naman tayo sa Google Earth! <laughs> Surprise!
Surprise na naman.
Hindi, kasi uh, matagal na namin binabalak to eh. Actually ako, matagal ko na binabalak.
Okay.
Ang laki ng Lahar Trail dito sa may gilid ng Megadike sa amin. From Porac, going to Bacolor, hanggang sa makalabas tayo ng O G Road. Napakalapit lang dito sa amin ah. Siguro mga less than two kilometers. And yet, hindi namin ini-explore. So today, we gonna do that. <laughs> Explore natin yung Lahar Trail dito sa may Megadike. Uh, mag-start tayo dito sa Porac. And the plan is makalabas tayo ng Bacolor, O G Road. Sana, sana matuloy na to. <laughs> Hindi, malaking tiwala ako, matutuloy na to. So let's go!
Ganyan din. Ganyan din sinabi mo nung nakaraan eh.
<laughs> Hindi! Iba tayo, iba yung feeling ko. Okay, let's go! Porac Mini Park! So actually, yun yung start ng Megadike eh. Pero dito tayo dadaan. Dadaanan dun eh. Dito sa may gasolinahan. Tatawid lang tayo dito. Opya. To the left, yun yung Megadike. Papuntang Bacolor, San Fernando, O G Road. So dito tayo. Diretso tayo din eh. Dito tayo, Doc.
Nakabahan na ako ah.
Hindi, wala yan. Ewan ko anong barangay ito eh. Sorry ah. <laughs> Hindi ko alam anong, anong barangay ito sa Porac. Start na ng trail. So pagkababa natin sa Megadike, unang kanto sa left. Pinasukan na natin. Which is parang Lahar Trail siya. Although compact naman siya. Dinadaanan to ng mga ano eh, mga nagkukwari na truck. So expect natin maalikabok, mabuhangin. O, di pa kami nakakalayo, meron ng magandang ano dito, view oh. Meron ng magandang picture spot na nakita. So below us, yung, yung river na yan, that is, that is the Pasig Potrero. Yun yung nakikita natin sa may Mangkachan Bridge. Uh, hindi natin alam kung matatawid natin mamaya yan. So let's see.
Kaya nating languyin yan.
Oh, <laughs> lalangayin natin. <laughs>
Lalanguyin natin yan.
So dito sa ilalim ng uh, Megadike, sa may Lahar Trail nga, marami tayong madadaanan na mga nagkukwari. So confident ako na talagang may daan dito kasi dinadaanan ng mga truck to eh. Tapos kanina meron pa tayong nakita ng ano, pagawaan ng hollow blocks. So yung road condition talaga, ayan no, loose na maalikabok. Buti na lang hindi nag-uulan kagabi, o hindi magiging putik to. Ayan no, quarry, yun yung sinasabi ko. Ayun yung Megadike, oh, nakita ko na yung mga sasakyan na nasa taas ng Megadike.
So ito, parang quarry na naman yung papasukan natin dito. I try to check yung location natin sa Google Map.
Wala tayo.
Unfortunately, <laughs> wala signal. Hindi mo makita kung asan yung exact location natin. So parang, well, bahala lang, sundan na lang natin to. <laughs> Ayun yung ilog sa baba, oh. Tingnan lang natin muna dito. Silip tayo sa baba. Dinadaanan siguro ng mga quarry trucks yan.
Oo.
May daan, oh. Tignan na, bigyan natin ng overview. Ayan, oh. Parang yun ata yung nakita ko eh, na parang lake. So river pala siya. Ayun, oh, sa baba. Tapos meron daan papunta dun. Ayun, oh. Oh, what you think?
Game.
Game. Taas, baba.
Taas!
Taas, sige, dito tayo. Oh, change of plan. Sabi namin sa taas, dito na lang sa baba kasi parang mas maganda yung, <laughs> yung tanawin dito eh. Ayun, oh. Tsaka may daan naman kasi, tsaka mukha naman compact yung daan. Dito tayo para makalapit tayo sa ilog. Oh, lakad muna tayo, kapal ng buhangin. Baba tayo dito sa may, may ilog para meron tayong mas magandang pictures. Ayan, oh. Dito dumadaan yung mga quarry trucks. Dito sila kumukuha ng mga buhangin. So, nauna na si Doc, oh. Oh, tara. Ayun, yun dito. Medyo compact dahil medyo basa eh, oh. Oh, lapit tayo para meron tayong magandang picture. Ang ganda, oh. Parang, parang nasa ibang lugar na naman kami. Parang wala ka lang sa Porac. Galing, galing. Good decision na i-explore namin to. So ito yung river, Pasig Potrero River. Ayan, oh. So kung yun, di diretso ka dyan hanggang doon, papunta doon, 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 doon. Yan, makakarating ka Mangkatyan kung saan tayo nanggaling kanina. Supposedly dapat doon pa tayo. Sana makarating tayo doon. So nakaka fourteen kilometers pa lang kami ni Doc.
Pero,
Sandamakmak na yung picture natin. <laughs> Nasa isang daan na ata mahigit. Kasi naman ang ganda eh.
eh maganda naman. Ganda naman kasi.
Kaya nga, parang,
Imagine, nasa paligid lang natin to.
kaya nga eh.
Hindi natin pinapansin.
<laughs>
Pero up close, ganda.
Ang ganda pala, yes.
Ah.
Tsaka parang tayo pala yung nag-explore dito ah, <laughs> di ba?
Oh, sabi nga nung ma sabi nga nung mama, walang nagbabike dito eh.
Di ba? Oo, walang nagbabike dito, sabi ng pinagtanungan namin. So, hopefully kami nga yung first para ma-map out natin to. Eh kasi nagtitingin din ako ng mga contents regarding dito.
Oo.
Para, wala rin ako nakitang nag-content dito eh. Na dumaan dito sa ilalim ng Megadike.
Para pwedeng uh, gustong mag-gravel.
Oo.
Hop, saan tayo? Ah, diretso, diretso.
Yun lang. Diretso. O, tara, diretso.
Oh, kapal.
<laughs> Makapal lang yung buhangin, ayan, oh. Now we know kung bakit walang nagbabike dito.
Kasi majority ng daan ganyan, no? <laughs> Lahar trail talaga siya. Literally. Magmula umpisa, <laughs> ganito na yung road condition. Kanina pa nga kami naka low gear eh. <laughs> Low gear lang. Talagang masusubok yung handling skills mo dito. Kapal oh. Grabe. Ay, ah. Ay, makapal. May harang dito. Tanong natin kung pwede tayong pumasok.
Ah, highway na.
Ah, highway na pala.
Kami diretso.
Papunta po doon, papuntang San Fernando po.
Ah, okay.
Ito po, mal...
Ito, papunta San Fernando na daw. May daan na daw dyan. Yes. So, it's good. Ay, yung Megadike. Oh, tanaw ko dun, oh.
Sa inyo.
Mga sasakyan na dumadaan sa taas ng Megadike.
Uh, tapos po, pakali... Malapit.
So, nagpaalam tayo kay ate. Pinayagan naman tayo. Lumusot tayo dun sa may harang. According kay ate, Bacolor na daw to eh. Nasa Bacolor na pala. Oh, walang bayad, walang bayad daw. <laughs> Saan tayo? Langya. Dito siguro. Tingnan na lang natin. <laughs> Bahala na. <laughs> Merong malaking pagsubok dito. Ayan, oh. Dapat didiretso kami tapos right kaso <laughs> may mga kalaban. Ang dami kaso. Ma. <laughs> Teka, ma. Ma. <laughs> Teka. Dito, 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 dito tayo. Ayan. Layo, layo tayo, layo, layo. <laughs> Daming mga aso dito, dog country. <laughs> Doon kayo. Ay, daan lang po. Ako, nakalagpas din. Nakalagpas din.
Putang ina, may mahabol, gago.
Uy, ba't may dala kasi?
Putang ina.
Ano yan? Di naman stick yan eh. Parang talahib yan.
Eh, wala eh.
Ano ba gagawa ng talahib?
Susundukin ko yung mata.
Ano ba yan? Ano yan? Nakalagpas na. Dito na tayo. Right turn.
Ayun na.
Walang walang yung adventure to. After nung maraming aso, ito, merong paved road. Ayan o. O, tanong tayo saan papunta to. Grabing mga asong yan.
Pwede mo namin silipin yung sapa? Tara, may sapa daw.
Sapa dito. After nung paved road, ito trail na naman. Tapos, <laughs> ang daming nag-aabang na aso. Sana mabait yung mga asong yan. Sawa na kami sa aso. Lang yan, may aso na naman. Mga aso dito, di sanay makita ng tao. Natahulan na naman kami. Teka, baba ako. Hindi, mukha namang hindi ano eh. Mukha tahol lang eh. Kaso ang dami nilang nakaabang eh.
Okay, daan po. Doggy, doon ka. Doggy. O, tawag ka. Doggy, tawag ka. Dun, dun, dun. Uy. Hindi, hindi nakaagat ah.
Kagat po ba yan?
Hindi daw, hindi. Hindi daw. Sabi. <laughs> After natin magbuwis buhay sa mga aso, <laughs> sa katerbang aso yung dinaanan namin. Ito yung ending. Bangin.
Dead end na naman!
<laughs> Bangin. Ay, ang lalim. Ay. <laughs> Alis alam na natin na bangin to. Di na tayo.
At least alam na natin na hindi tayo didiretso rito next time.
Oo. Oh, di tayo didiretso next time. Kung may next time pa. <laughs> Wala nga. Ang lalim. After nung dead end, eto, we're pedaling towards the Mega Dike. Eto, dito ata, Doc. Ay, yung Mega Dike, oh, kita ko na. Dito ata, Doc. Dito. Here. So, sundan na lang natin dito yung gilid ng Mega Dike para sure yung daan. Ito, merong approach papanik ng Mega Dike. Kaso, ingat lang tayo kasi medyo makitid yung daan dito eh. Kaya minsan, hindi talaga minsan, ayaw talaga namin nagbabike dito. Eh kaso no choice na tayo, di natin alam yung mga dito. Yung ang dami nagsasabi na puro mga dead ends and sobrang lalim na buhangin and malalim na ilog yung mga daratnan natin dito. So hindi tayo sure kung may lalabasan nga tayo. So to be safe, Mega Dike na muna tayo. Doble ingat lang pag nagbabike kayo dito sa may Mega Dike Access Road. Sobrang kitid ng daan. Ayan o. Oh. Nalibadbaran ako pag ino-overtaken tayo ng mga sakyan. Feeling ko masasagi tayo. So merong intersection dito. Going to the left, palabas yan ng MacArthur Highway. Uh, diretso, palabas ng O G Road. Dito tayo, Bacolor. Bacolor. Barangay Dolores, Bacolor, Pampanga. So from here, di natin alam. First time ko rin magbabike dito. Di natin alam kung puro paved road ba. May lahar, may uh, gravel trail, I don't know. Let's see. Haba ng tulay dito, oh. Bagong gawa lang to. Alam ko dati wala to eh. Walang daan dito. Yung uh, choice ko lang noon dito para makarating ka rito is dumaan sa ilalim, sa may ilog. Ayun oh. Pero ngayon may tulay na. Look at that dog. Ang daming aso sa baba. Nagsiswimming sila. Ayan oh. <laughs> Ang galing. Naglalaro talaga sila sa ilog. Ang galing. <laughs> So kanina, kung meron lang tayong nakitang daan para makatawid ng ilog, dito rin yung labas natin dyan sa may Dolores, Bacolor, Pampanga. Eh kaso wala tayong sure na <laughs> sure na dadaanan para makarating dito eh. Kaya nag-mega dike na tayo.
Wala talagang sure pero three weeks mong pinlano eh, no?
Talagang yung planning na dapat,
Eh, yung, pla yung planning ko kasi, pa
dapat pag nagplano, walang sure.
<laughs> yung planning ko kasi, patingin-tingin lang sa Google Map. After nung tulay, so pagkababa natin, turn left lang. Ito, sundan lang natin.
Nasaan na tayo?
Sundan lang natin to sa Barangay Dolores, Bacolor, Pampanga. So a little bit of history. Nung pumutok yung Pinatubo, as in na-wash out tong lugar na to. Nabura to sa mapa ng Pampanga. Puro lahar to. And then ganyan tinayo yung mega dike uh, to serve as a protection from the flood and lahar para hindi mapunta sa sa city, San Fernando and sa Angeles. Pero ngayon, ano?
Sasabihin ako, ah!
<laughs> Now you know, okay? <laughs> Kaya pala.
Ah! Kaya pala.
So after ilang decades, ngayon pa lang medyo nagbabalik yung mga residente dito sa Bacolor. Ayan, no? Kung makita nyo, wala pa talagang masyadong mga bahay. Pero at least, na nagawa na nila ulit yung mga daan dito. Eto na, nakalabas na tayo ng O G Road. Turn right tayo. So meron tayong nakitang coffee shop sa loob ng isang private resort, which is the Granary Private Villas and Resort.
Continue on Jose Abad Santos Avenue for one kilometer.
Meron coffee shop doon. Doon tayo mag-aalmusal. Dito lang yan yan. Di, uh, dito lang din sa may Bacolor, Pampanga. So we're going to turn left here. Padaan po, padaan. Thank you. Ay, nako. Hirap tumawid.
Will be on the left.
<laughs> The Granary Private Villas. Ayan na, pasok tayo dito. Uy, parang ang ganda. Ang ganda ng place, man. Where is the coffee shop? We're here inside the Granary Private Villas. Ito yung coffee shop. Ang silong, ang ganda. Gusto ko. I love it. I love it. Ayan na, ito yung coffee shop. Granary Private Villas. So, dito tayo mag-aalmusal. The Lounge Cafe. Yan yung pangalan. Right. Oh, let's step inside. Tignan natin loob. <laughs> Ano, stop ka ba dyan? <laughs> Stop ka dyan. <laughs> Ba't nandiyan? Wow! What a nice place, man. Look at that. Ganda ng ano, setup. Morning! Uy, parang meron silang mga ano dito, bakery, ayan o.
Ah, pizza.
Ang daming mga breads. Uy, may pizza rin daw.
Ah, for now, wala kayo.
So, nakapag-order na tayo. Uh, ay, show ko lang to. Meron silang ano dito, mini ecosystem. So, this is totoong ano yan ah, live na parang plants or something. Hindi ko, basta, <laughs> di ko alam kung plant nga yung tawag dito or moss. Yan, moss. Totoong moss yan. Tapos meron silang parang humidity control something. Galing, no? So yun nga, nakapag-order na tayo. Uh, unfortunately, wala pa daw silang mga, mga rice meal. So nagpasta lang tayo. Si Doc ordered uh, sardine olio olio. Ako creamy pes, uh, chicken pesto. Tapos Yung hibisco mango nila na refreshment, yun yung pinaka-curious ako. So let's see kung masarap. So ito na yung order natin na refreshment. It's the hibiscus mango something. <laughs> Sorry, nalimutan ko hindi. Basta hibiscus mango. Ayan, meron siyang parang dried orange slice sa taas. Tapos, amoy na amoy mo yung mangga. So let's taste.
Mm. Mm.
Mm, sarap siya ah.
Sarap.
Yeah.
Turi.
Tamang-tama yung galing kang sa init. Tapos very refreshing.
Galing tayo sa lahar.
Oo, galing ka sa lahar. Tapos ba't ganito buhok ko? <laughs> Isip ko. Sarap. Nice. So here's the food. Ang bilis ng serve, serving time nila, in fairness.
Swerving.
So serving time.
Swerving.
Ito yung creamy pesto. Yun yung sardine olio. And this is the wild truffle mushroom pizza. Ang sarap. Looks very, very, very tasty and delicious. Yeah, let's eat. Tapos na tayo mag-almusal. Back on the road. Hindi, walang nag-back on the road sa atin, ha. <laughs> So, yung Granary Private Villa, meron nga silang mga villas doon. And each villa daw, meron daw silang mga private pool. So, kung gusto nyong mag-relax, staycation, yun, pwedeng pwede yun. Plus the food, the food was good. Yung order ni Doc na pasta, yung sardines olio, ah, sarap na sarap siya. The, yun nga, yung refreshment, napakasarap din. Yung mango, uh, hibiscus mango, sarap. Tapos yung order kong pasta, masarap siya, yun nga lang, medyo, medyo oily siya for my taste. Pero masarap pa rin. And the best part yung ano, place, ang ganda ng place. Yun yung mga gusto ko mga coffee shop, yung walang <laughs> masyadong tao, hindi crowded, hindi maingay. So kung kayo, trip nyo rin yun, kasi go, go. I suggest you go. The Lounge Cafe sa may Granary Private Villa. So nandito tayo ngayon sa West Megadike. Dadaan tayong Santa Rita Eco Park. Pauwi na ng Porac. Morning! It's only nine forty-five in the morning. Pero mainit na. Wala tayong magagawa, summer na eh. Grassroots and Company Farm. Meron kaming nadaanan ni Doc dito sa may gilid ng West Megadike na parang greenhouse. Ayun oh, up front. Eh, curious lang kami. Total, nandito na rin na tayo. So, babain na natin. Eto. Tignan natin kung anong meron dun. Yan yung mga greenhouse. Pwede ba tayo dito? <laughs> Baka private to ah.
Magandang umaga po. Nakita ko namin yung farm niyo. Ano ba? Nagbebenta po kayo ng mga ng mga plant? O ano po? Gulay, gulay. Ah, gulay po.
Ah, gulay po. Gulay.
O, nakita lang po namin, nagbabike kami. Sabi ko namin mag-iiba. Ah, mga gulay po ang mga pananim.
Ano pong pangalan niyo, sir?
Ha?
Ano pong pang...
Ako?
Apo.
Pepe, Pepe.
Pepe po.
Apo.
Kayo po yung may-ari dito.
Oo.
Oh.
Doc Eric po.
Ay, sir.
<laughs> Good morning.
Yung kung gusto niyo,
Ah, Farmery yung nagbebenta eh, may website eh. Farmery.
Nice! Napakabait ni Sir Pepe Cruz. Kapelido mo pa, Dok, ha? Pareho pa kayong taga Batangas, ha? Di malayo, baka magkamag-anak pala kayo ni Sir. Yun, yung main prod main main produce daw nila is lettuce and arugula.
Ito pala yung tito ko.
Ha, tito mo. <laughs> Okay. Dok, yung bang arugula, yun yung parang toge o yung dahon?
Dahon yun eh.
Ah, yung dahon. So, yung parang toge, yun yung alfalfa.
Ganda ng farm ng tito ko ah.
Okay. Oo nga eh. <laughs> Bigla-bigla ka mag-anak mo. <laughs> Tito mo pa? <laughs> Alright, Barangay Mitla. Porac. Uy, konti na lang. Buti na lang di mainit. <laughs> Ano? Okay ba?
Ang saya-saya!
<laughs> At least alam na natin ngayon kung bakit walang nagbabike sa ilalim ng Megadike.
Walang nagbabay.
<laughs> Na-satisfy na yung curiosity natin.
Kaya maganda.
Uh, alam na natin kung ano yung feeling na nagbibisikleta sa ilalim ng Megadike. From start hanggang matapos, walang katapusang lahar. <laughs> Ang makita nyo.
Pero saya.
Oo, saya. Pero in fairness, part three na naman.
Pero excited ako sa ano, part three. Dapat gawin na natin trilogy to.
<laughs> Oh, sige. Sige. <laughs> Pero personally ako, ah, I would say, sige, try nyo. Why not? Kasi iba, iba yung experience eh, di ba?
Pwede, pwede ah. Oo.
Ang saya. Iba yung nakikita mo up close kung ano yung mga <laughs> mga dadaanan mo sa ilalim ng Megadike.
Up close.
Pero in fairness, ang dami natin picture ha. <laughs> May isang daan yung picture namin doon.
Oo, syempre. Syempre.
<laughs> Oo.
Hindi, maganda naman kasi talaga.
Hindi siya one hundred percent success, pero hindi naman tayo nag-fail. Naka, oo, hindi tayo nag-U-turn.
Hindi tayo nag-U-turn.
And nakarating tayo dun sa intended na kakainan natin, which is the Lounge Cafe sa may Granary, private villa.
Ha? Ano sabi mo, yung ano? Yung daan, kala mo, ano? Daan, yung pala, yung pala yung river.
<laughs> Oo. River pala, bangin.
Bangin.
<laughs>
Oh! I can't wait.
At least, part three ah.
Part three, part three.
Abangan nyo ah, part three ah. <laughs> To do that, please subscribe. Hit that notification bell, select all, like and share. Lagi nating sinasabi. <laughs> Sharing is caring.
Yeah. Dapat, mas marami pa to.
<laughs> Watch out for the next. <laughs>